Magandang umaga po, Sir. Arnel Angeles po, Director ng Manila Disaster Risk Reduction Management Office.
Sir, tanong ko lang po, ilan po yung ating unit na nakahanda para dun sa ating libreng sakay ngayon? May isasagawang kilos protesta itong grupo ng Manibela.
Magmumula po sa tanggapan po ng MDRR ay meron po tayong dalawang malalaking sasakyan at tatlong kapulisan sa MPD. Meron po silang 14 na back-to-back na pwede po natin gamitin sa mga maliliit po na lugar na magkakaroon po ng tigil pasada. At meron din pong ipinadala ang ating Manila Traffic and Parking Bureau. Nandiyan po sa likod natin ang dalawang bus po ng Florida na magagamit naman po natin sa malalaking kalsada po ng lungsod ng Maynila.
So sir, sila po yung nakaantabay para sa ating libreng sakay, ano?
Opo, sila po. Maghapon po dito yan. Nag-aantay po kung saan po magkakaroon ng mga pag-ipon-ipon ng mga pasahero o yung po mga nai-stranded. Nakaikot naman po ang motorcycle.